Yan, isang magandang umaga po mga idol. Ayan, buhay trucking, ah, dumating na tayo rito sa ating lugar ng ating ah, bayan ng Gapan mga idol. Gapan City, Nueva Ecija. Yan mga idol, yung napapansin nyo po nga nasa harapan na yan, Robinson po ng Gapan City yan mga idol. Yan mga idol, ah, maaga po tayong pumila ngayon dito at ah, pinapacheck natin ang ating ah, power window o yung bintana ng ating ah, pintuan mga idol. Nagkaroon po ng uh, problema ang aking kaliwang uh, pintuan o sa bintana mga idol. Ayan, uh, pinalitan po ng uh, ating kaibigan uh, para po mai-open mga idol. Narito po tayo ngayon sa Bayanihan, Gapan City. Yan idol, magandang umaga po sa inyo. Sir, ano po ang pangalan ng ating pwesto na yan?
Bayanihan Cardor.
Yan, Bayanihan Cardor. Yan, dito.
Oh, Bayanihan kasi ito eh. Kaya
Opo, dito po matatagpuan yan sa Bayanihan, Gapan City. Magandang umaga po sa may-ari at sa mga empleyado po ng Bayanihan Cardor mga idol. Yan po, tangkilikin po natin ha, sa lahat po ng magkakaroon ng hindi sinasadyang uh, pangyayari na masiraan, especially ang mga pintuan o bintana ng inyong mga sasakyan o truck, pumunta lamang kayo rito sa Bayanihan Cardor, Gapan City mga idol.
ay, harapan yan.
Ayan po ang kanilang mga kagamitan mga idol. At sila din po ay nag, uh, nagtitint din o nagtitint ng mga sasakyan mga idol. Saan man sulok ng Pilipinas, maging sa ibang bansang napapanood, ang ating mga kababayan, narito po tayo ngayon sa Bayanihan Cardor uh, dito sa Gapan City mga idol. Sa lahat po ng mga nagkaroon ng problema sa pintuan, bintana o kung ano pa man ang pwedeng ipagawa nyo rito, lumapit lamang kayo mga idol dito sa Gapan City, Bayanihan Cardor. Yan. Yung tinatawag natin at tangkilikin natin ang sarili nating bayan mga idol. Lapit lang po kayo rito mga idol. Yan po, ginagawa na po ang ating uh, pintuan mga idol. O tinatawag nating power window. Magandang umaga po sa ating mga kababayan dito sa Gapan City mga idol. Magandang umaga po sa kanilang lahat mga idol. Umuwi po tayo kagabi rito mga idol sa Gapan City. Mga idol, lapitan natin ang paggagawa ng ating kaibigan. Yan. Idol, magandang umaga sa iyo. Good morning. Yan, ginagawa na po ang ating power window o power door mga idol.
Uh, para hindi po tayo nababasa ng ulan o uh, hindi po tayo uh, mapasok ng kung sino-sino lamang mga idol. Iba po ang secured ng ating pintuan mga idol. Yan, uh, muli po inaanyayahan kayo ni Buhay Trucking. Uh, dito po yan sa Bayanihan Car Door Repair Service, Gapan City mga idol. Bayan po ng Gapan City ang nakakasakop sa pwesto ng ating idol, Bayanihan Car Door Repair and Services mga idol. Yan mga idol, nakita nyo naman po, uh, ina-action na na ang ating pintuan bago tayo bumiyahe ng Zamboanga City. Nanggaling tayo ng Zamboanga City, narito tayo ngayon sa Gapan City mga idol. From Region nine to Region three, Central Luzon mga idol. Yan, karagdagang balita, impormasyon mga idol. Kapag sinabi pong Nueva Ecija, tumatatak sa isipan ng mga tao, Rice Gallery po ang aming lugar o aming lalawigan mga idol. Isa po kami na nagsusupply ng bigas sa buong Pilipinas mga idol. Region three o Gapan City, Nueva Ecija. Yan mga idol, uh, check niya po niyang mabuti ang mga installation ng mga wiring mga idol para walang maging aberya sa biyahe, Buhay Trucking. Ay, mga idol, muli po, tangkilikin natin ang Bayanihan Car Door Repair and Services. Dito po matatagpuan yan sa kahabaan ng Bayanihan, Gapan City, Nueva Ecija, Region three o Central Luzon mga idol. Nung isang araw lamang mga idol, kakwentuhan ko kayo, nag-uusap tayo, nasa Zamboanga City ako, Region nine. Ngayon, nandito na tayo sa Region three, sa ating bayan, Gapan City mga idol, Nueva Ecija. Nagpapasalamat tayo sa ating butihing Mayora Joy Pascual at ang ating uh, Vice Mayor Dodong Bautista. Ganon din ang aming fourth District, Emeng Emerson Pascual mga idol, Congressman po yan.
At sa lahat po ng mga Pascual family, magandang umaga po, hatid sa inyo ni Buhay Trucking. Isa po ako ang nag, uh, ang uh, nagmamalaki uh, o pinagmamalaki natin ang aming bayan ng Gapan sa buong Pilipinas mga idol. Dito po sa Gapan City, makikita nyo ang lahat ng mga hinahanap nyong kakaiba o itsura ng isang bawat lugar o bayan sa buong Pilipinas mga idol. Dahil po yan sa mga Pascual family. Especially po sa aming Congressman Emeng Emerson Pascual. Magandang umaga sa iyo, Idol Congressman. Binabati ka ni Buhay Trucking. Yan mga idol, nakita nyo naman po, gumagana na ang ating power window. Ayan o, umaakyat, baba na po mga idol. Ibig sabihin, buo siya idol. Napalitan na kasi. Sinadya nating iuwi ang ating truck dahil dito po ang ating mga kababayan. Magpapahinga lamang tayo na ilang araw. Pagdating ng Lunes, babalik na tayo sa Zamboanga City, Region nine mga idol. Sama-sama na naman tayo mga Chabacano. Magandang umaga sa inyo. Region nine, Zamboanga City, mga Chabacano. Next week po, magkikita-kita tayo. Kapiling nyo na naman si Buhay Trucking. Sa lahat po ng mga Muslim dyan, binabati ko kayo ng magandang umaga. At mga idol, ah, pinapakita po natin saan man sulok ng Pilipinas sa ating mga kababayan. Asahan nyo po mga idol, si Buhay Trucking patuloy na magbibigay ng impormasyon, karagdagang balita, idea, karagdagang kaalaman. Saan man sulok na Pilipinas tayo makarating, maging sa kalsadahan at maging sa karagatan mga idol. Yan po ang patuloy-tuloy na gagawin sa inyo ni Buhay Trucking. Yan mga idol, ikinakabit na ng ating idol. Shoutout po sa kanya at sa buong pamilya niya mga idol. Proud tayo, Batang Gapan mga idol. Kababayan natin siya mga idol. Tayo ay isang Batang Gapan, ipinagmamalaki natin yan mga idol. Saan man sulok ng Pilipinas makarating si Buhay Trucking, dala-dala natin ang pagiging Batang Gapan mga idol. Ipinagmamalaki natin yan na tayo ay napapabilang o naninirahan sa isang lungsod o bayan ng Gapan City mga idol. Maraming maraming salamat po sa mga Pascual family mga idol. Sila po ang nagpaganda at nagpatuloy ng kaayusan ng Gapan City ng aming bayan mga idol.
Mga idol, inuumpisahan na pong gawin ang tinatawag nating ospital ng Gapan City mga idol. Libre po yan mga idol para sa ating mga kababayan yan. Libre po yan. Sa kabutihan po at uh, pag-aayos ng ating Congressman Emeng Emerson Pascual. Marami pong mga kababayan ang matutulungan na magkaroon ng sakit mga idol. Para po sila gumaling dahil po sa ginagawang ospital na yan mga idol.